Ma'am Leilani? Oh my God, buhay siya! Gising na siya!
Babalik na ulit ako sa school, Dad. Pero promise ko sa'yo, araw-araw pa rin akong dadalaw until you're fully healed.
Thank you. Nagkita na ba kayo ng mami mo ulit?
Yeah, actually, pinuntahan ko siya dun sa shop the other day. Pero saglit lang kami nagkita eh. Mukha kasing nagmamadali si Mommy. Mukhang may lakad sila ni Attorney Adrian.
Did you tell her na nasa hospital pa ako?
Yeah, alam niya. Pero ang bilin lang kasi niya sa akin is to take care of you.
Yun lang?
Mm-hmm. May in-expect ka pa bang iba, Dad?
Wala. I just want to talk to her. Do you have my phone? Can I borrow it?
Actually, nasira yung phone mo nung nag-earthquake. Pero don't worry, bumili na ulit si Grandma ng bago para may magamit ka.
Nice, thank you.
Dad, alam mo, huwag kang masyadong magpa-stress. Okay, dahil kailangan magpalakas at magpagaling ka. Mas importante yung health mo ngayon.
Salamat, ano.
Kasi hindi pa.
I'll finish this.
Ate, alam mo, somehow, naaawa ko kay Adrian.
Mimi, what can I do? Ayoko naman siyang paasahin. Mahal ko pa pala si Raymond. Gusto kong magkaayos kami. Gusto kong magkabalikan kami. Gusto kong mabuo ulit yung pamilya namin.
Even if the annulment is on the way, saka paano yung Divina na yun?
Yan ang problema ko, yung babaeng yan. Malakas talaga ang pakiramdam ko na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Onse. Sa pagkamatay ni Tado. At pagkawala ni Leilani. Huwag sana mapunta ang pamilya ko sa kanya.
Ate, ano bang magagawa mo? Paano mo pa siya mapipigilan?
Kailangan makita ni Raymond ang totoong kulay ng babaeng yan. Kailangan natin i-expose yung kasamaan niya.
Paano?
Kung andito lang si Leilani.
Saan ako?
Parating na siya. Siya na bahalang magpaliwanag sa'yo.
Sino? Sino siya?
Nurse, iwan mo muna kami.
Ikaw?
Oo, Leilani. Iniligtas kita.